Magandang magandang buhay, mga kalagas. Kasama ko si Cardong Sungkit today. So, nagluluto na ng buko.
Umpisa na po. Maapoy-apoy na konti-unti. May linis pang isa. Subukan kung may laman. Titingnan.
Grabe. Mga kalagas, so ngayon nga nagluluto kami ng kopra na inano namin, tinatrabaho namin dito. Bakit nga ba linalagyan ni Nardong Sungkit yung ano namin, yung gilid? Kasi para hindi siya pasukin o hindi dumaan yung hangin dyan para maluto agad. So, mga kalagas, itong ano, practice namin, ito yung kinagisnan o nakasanayan dito sa lugar namin na kung saan ganito talaga yung pagluluto ng kopra. Sa mga taga rito sa ano, coastal area, yung hindi marunong nito, wala kang alam. Nangangamoy kopra na, mga kalagas. So konting araw na lang, konting siguro mga isa't kalahating araw na lang, nasa ano na to, pamilihan ng mantika. So anong balita? So mga kalagas, ito na yung ano,
Muntik na masunog, mga kalagas.
Sa sobrang dagaang. <laughs> Kunting oras na lang, ayan, nagbabaga na. Pagkaubos niyan, sabay uwi. Yan, si paring Kalagas Abner.
Uwian time.
Uwian time. Kunting oras na lang. Oh. Ayan na lang yung gatong. Time check tayo, mga kalagas, is 4 o'clock.
Is 4:15.
4:15 ng hapon dito sa bundok. So inaantay na lang yung baga maubos, matunaw. Kasi it's time to go home. Para bukas,
It's time to duklat na.
Duklat na, sabi ni ano, Carding.